Ito na po yung ating niluluto. Ito yung finished product. Oh. Ayan. Magandang araw po. Ayan, may karne tayo dito. Karne baboy. Ginayat ko lang siya ng pa-cube. Asin. Olive oil. Maglagay lang po kayo ng inyong gusto. Iba-marinate ko sa mga 5 minutes. Lamasin natin at nang malagyan lahat. Maglalagay po ako ng harina. Binabad ko lang siya sa 5 minutes marinate. Mix natin hanggang matakloban yung karne. Ayan, halo na po natin. Ginagawa ko ito para hindi madry yung ating karne. Minamarinate sa olive oil at nilalagyan ko ng kaunting harina para pag hindi magtubig yung ating niluluto. Ayan. Ayan, ito po yung ating bawang, dalawang butel, sibuyas. Naglagay ako ng mga dalawang kutsarita olive oil. Mix natin hanggang siya ay mag golden brown. Okay na po yung sibuyas bawang. Lagay ko itong karne. Ayan, okay na po yung ating karne. Ngayon naman po ay ilalagay ko itong Knorr cube. Kalahati lang yon. Yung ating ketchup, wala na po akong ketchup. Binanlawan ko. Pangkulay lang po yan. Siguro yung tubig po din eh, hindi po puno. Mga isang baso ng tubig eh. Yan, mekos mekos. At maglalagay ako nito green tea. Dilata po rin. Lahat ko na yung isang lata. Haluin natin. Patakluban natin hanggang siya ay maluto. Maglalagay po ako na rin aceto balsamico. Pag wala po, maglagay kayo ng toyo at kaunting asukal. Paghaluin niyo, okay na yan. Kasi itong aceto balsamico, matamis-tamis siya. Mga isang kutsarita kung meron. Kung wala naman po, toyo at kaunting asukal. Guys, ayan na po ang finished product ng ating niluluto. Karneng may piseli. Gagamitin niya ng tinapay sa ating kanin, kanila tinapay. Kaya kremosong kremoso. Thank you for watching. Yummy, yummy.